Yummy! Ayan guys, welcome back to my channel. Our content for today is about blue crab. At yan ang aking binili kanina. Tatlong kilo mahigit. Ayan o. Yan ang alaga ko ngayon. Oh. Um, buhay na buhay pa sila. Oh. Nanggagalaiti. Oh. Wow! Wow! Yan o. Oh, yan o. Oh. Oh. <laughs> Buhay na buhay pa sila guys. Oh, tingnan nyo. Oh. Ayun oh. Hmm. Oh. Hmm. Oh. Ayan oh. Hmm. Hmm. Oh. Ah, di ba? Oh. Masarap ito guys sa pasta. Pasta o kaya iluluto sa Sprite or steam, et cetera. Kung ano ang gusto ninyong luto, pwede ninyong gawin. Kung gusto ninyong lechon, lechon. Oh, yan oh, buhay oh. Hmm. Ayan. Yan ang ating iluluto ngayon. Ano, oh, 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 oh. Nakapit, oh. Kumapit ka kaya. So ayan guys, tayo magluluto na. Ano ang aking lulutuin? I-steam ko lang. Kaya yan, lalagyan ko lang ng Sprite. Tapos na. Okay na. Oo. Oh, ayan.
Ano? Oh. Diba? Oh. Buhay na buhay, oh. Yan, oh. So, yan guys. At tayo magluluto na. Magluluto na tayo ng blue crab. Ayan, oh. Buhay pa sila. Oh, ah. Ayan. Hmm. Di ba? Ayan, oh. As in, buhay na buhay. Wala. Ilagay lang natin, Sprite na lang. Wala nang maraming sahog-sahog. Maraming ingredients. Para tipid-tipid din pag may time. Ano, lagay ko lang yung ano dyan, oh. Ah. Oh, nalasing na sila. <laughs> Huwag, huwag kayong tumapak! Huwag kayo! <laughs> Anong ginagawa niyo? Diyan kayo! Bakit mainit na ba? Hindi pa nga binubuksan ng ng kalan. Ah, sitakbo na kayo. Huwag kayong tumakbo! Oh, maawa kayo sa akin. Hmm. Diyan kayo ha. Buksan natin ang... Uy, huwag kayong tumakbo, I said. Oh, yan. Oh. Oh, nanginginig ah. Diyan, diyan kayo. Yan. Buksan natin. Ting, ting, ting. Ayan. Tingnan natin kung ano ang reaction nila habang niluluto natin ang ating blue crab sa Sprite. Sa Sprite! <laughs> Ayan na ho. Sige lang. Wala nang patay-patay yan. Ganyan na. Walang N N. Oh, ayan na. Hop, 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 hop. <laughs> Ayan na. Tanin niyo, oh. Oh. Sabi ko sa inyo, oh, oh, mm, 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 mm. Oh.
Kanina habang nililinisan ko to, Diyos ko, kinagat ang aking kamay. Buti na lang. Mas matigas ang aking kamay. Mm-hmm. Lagyan natin ng, siyempre, Himalaya. Himalaya salt para meron namang lasa. Ang daming asin, no? Sabihin nyo, ang daming asin. Sige, high blood ka dyan. Mm. Hmm. Buhay pa sila. Oh. Ito gustong lumayas, oh. Aray ko. Yan, takpan na natin. Tingnan natin, nanginginig na. Nanginginig na ang ating, ano, oh, ayan na. Oh. Wala na. Aray ko. Oy!
Diyos mio. Ayan. Oh, masarap sana to sa pasta. Ayan, update. Malapit na maluto. Tingnan natin. Oh, Diyos ko. Oy, huwag mo kong takbuhan. <laughs> Takbuhan pa ako ay. Huwag naman. Nay! <laughs> Hops! Nagsilayas na sila. Ayos eh. Hmm. Ay, malapit na maluto. Ayan. Luto na ang ating blue crab. Ay ko. Lalagyan ko sana ng parsley. Wala naman akong parsley. Kadi, ganyan na talaga. Simple. Oh. Aray ko.
Ayan, luto na guys ang ating blue crab. Maraming maraming salamat sa umabot ng aking vlog for today. At sana huwag kayong magsawang panoorin ang aking vlog at sa susunod pang vlog ko. Thank you so much and bye-bye. I love you all. See you my next vlog. Bye-bye.